Uwi! Sus, magsusunda ka ng alaga kong pato. Uwi! Uwi! Uwi na! Nakakatilang ka rin sa ka. Saan ang daan doon? Ang daan, walang daan. Doon ang daan. Uwi, uwi, uwi. Uwi. Uwi na kayo tatlo. Uwi, uwi. Uwi na, uwi. Uwi na. Uwi. Sige, diretso, diretso. Ayan ang mga gala. Ayan, gagawaan ko muna sila ng pagkain bago ako pumunta doon sa baba. Ito. Ito yung nilagay ko na balat, ibalat yung puno ng saging. Kinain naman nila kaso hindi naubos. So, tabi ko muna to kasi nga makakainin pa nila yan. <laughs> Kutsilyo. So, yan. Tapos, gagawa tayo ng pagkain nyo. Ayan. So, gagawa tayo ng pagkain nyo, okay? Oh. Ito nga pala yung saging na naputol yung sa pinakadulo. Yun, sayang. Para hindi masayang, pinapakain ko sa mga alaga kong pato. Opo, babalatan ko muna. Ayan. Ito, oh. So, medyo nga lang madagta talaga na. So, buti nga lang kinakain nila. Hindi nasasayang. O, kailangan ko pa anuhin. Ah, yan. O, mag-aagawan pa yan. Sandali. Ipagbabalat ko muna kayo ng saging. O, nag-agawan pa yan sila. O, sino next? <laughs> O, di ba mga nakakaintindi to? Ah. Dali. Dahan-dahan lang, isa lang yung kalaban. O, sino pa yung wala? <laughs> Isa lang yung nabigyan ko eh, no? Oo, wait lang. Wait lang. Oh, wait lang ha. Oh, sino next? Sino may gusto? Ayan. Okay. Oh. Oh, sino pa may gusto? Ipagbabalat ko muna kayo. Oh, may tagabalat kayo ah. Oh, ubos na? Ubos na yun sa'yo. Yung iba ay wala pa. Yung mga kapatid mo ay wala pa nga. Oh, next! Ayan, ginawa nila ang tagabalat. Oh, mag-aagawan pa next! Sunod! Oh, nilangaw. Gagawan pa. Ah. Ito lang. Oo, sandali. Wala pa, wala pa.
Gustong-gusto nila yung saging. At least, hindi nasa... Ah! Pati kamay ko! <laughs> At least, hindi na sayang. Ayan ah. Oo. Oh, wait lang. Oh, naghihintayan sila. Oh, sandali, sandali. Oo. Nagbabalat pa ako, nagbabalat. Oo, nagbabalat pa ako, ha. Oo, wait lang. Oo. Ah. Oo. Wait lang. <laughs> Opo, wait lang. Wait lang, wait lang, wait. Hindi naman kasi kayo marunong magbalat. Marunong pero tamad lang talaga magbalat. Ah. Oh, doon na kayo. Oh, kayo na. Ah. Nagbabalat pa, oh. Makikita. <laughs> Wait lang naman. Ay, grabe kayo. Pati kamay ko, oh. Ah. Wait lang. Dahan-dahan lang. Mahina yung kalaban. Oh, oh. Oh, nagbabalat pa, nagbabalat. Ayan, ganito lang kalaki yung laman ng saging, yung naputol. Ah. Pinag-aagawan nyo. Yung mga tamad, kailangan talaga hawakan ko. Ayan, pinabayaan lang. Oh, kailangan nakahawak talaga yan. At parang gusto nila yung challenge. Ah, mahilig kasi sila sa challenge. Ayan, nasanay na sila sa mga challenge-challenge ko. Ayan, nasanay na. Oh. Wala tayong maiipon nito. Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Ipunin ko muna. Oo, oo, para sabay-sabay kayo nakakain, ha. Hindi yung mag-uunahan, mag-aagawan-agawan pa kayo. Oo. Iniipon ko pa. Huwag niyo muna pakialaman yung nasa kamay ko, ha. Oh, maghintay, maghintay. Oh. Wait lang. <laughs> Oh, tingnan mo, pinabayaan lang. Kinuha-kuha dito sa kamot. <laughs> Ah, gusto talaga yung mala challenging na pagpapakain ko sa kanila. Oh, sige, gusto niyo ng challenge. Oh, sige. Ready, go, challenge! Ah, gusto talaga nila ganito. Ayun, oh. Oh, sige. Ayun, oh, yung mga kinuha nila sa akin, oh, pinabayaan lang. Sige. Oh. Oh, sige. Oh, ah, pinabayaan na. Oh, sige. Oh, gusto hinahawakan. Aba, ma-attitude dito mga alaga kong pato na to, oh. Ayan. Oh, di ba? Gusto talaga nasanay ng mga ganito-ganito. Challenge, challenge pa more. Oh, pero pag kinuha na sa kamay ko, ayaw nila kainin, pinapabayaan lang tulad nun. Pinabayaan lang.
Ah, start ang challenge. Oh. <laughs> Ayaw na. Ayaw na. Tapos hati-hati. Oh, alis muna kayo dyan. Hati-hatiin ko lang. Oh, hinahati ko pa nga eh. Tapos pabayaan nyo lang. Oo. <laughs> Muntik na yung tuka. Yeah. Ganyan. Tapos yung kamay ko, puro na talaga dagta yung kamay ko. Oo, maghintay nga. O, anuhin pa natin. <laughs> Sandali. Yung tuka nyo, pag yan na tamaan ng kutsilyo, eh, katay talaga abot nyo sa akin. Di ba nakakatuwa din sila? Yan. Walang susunod ha, para makaipon ako at makaalis na ako dahil pupunta pa ako sa baba. Tatanim pa ako para may mga gulay-gulay din kayo nakakainin. Oh, ang ginagawa niyo dyan? <laughs> May Rina. Ay! <laughs> Sandali. Ah. Eh kung kayo nagbalat, marunong naman yata kayo magbalat eh. Tapos mag-isa lang ako, tapos minamadali niyo ako. Ano? Tulad yan, oh. Kukunin sa akin, tapos pabayaan lang. Ah, may patunog-tunog na yung kamay ko, masakit yan. Ah. Gusto nila yung hati-hati ko naman.